So, ito na nga mga chararat. At sinumpong na naman po ang inyong likod. So, ayan, welcome back again for another video mga chararat. Nandito naman po tayo para po sa isa namang weekend na punong-puno ng cravings at dahil yan nakauwi na tayo for today's ganap. Ayan po, mag-iihaw tayo ng bangus. Dahil po ito yung request ng aking beshi. Ayan po, namili po siya ng bangus noong nakaraang linggo. So ayan, dahil po ang plano namin for today's Friday edition. Yes po, Friday hapunan ay mag-iihaw po kami ng bangus. Dahil po ito ay napakahirap hanapin po ng mga bangus lately dito sa palengke. Walang tilapia at walang bangus kahit magpabalik-balik ka dyan sa palengke. Eh wala po talagang mahagilap na bangus. Kaya naman nagpunta kami ng Universal ay nakakita kami ng bangus. So ayan, binili na namin. Ito ay nag-range na mga 18 to 20 realization sa mga charot. So dahil dyan, pinalamanan ko siya ng sibuyas at saka yung pampatanggal ng lansa, luya, at saka nilagyan ko siya ng mga secret seasonings. So mga charot, at ginamit ko nga pala dito ang electric na ihawan ng aking sumakabilang bakod na personalization na itago na lang natin sa pangalang charot. So ito na mga charot. So ayan na nga, nag-iihaw na po ako dyan. So ayan na nga, at inaatake naman ako ng kabaliwan ng mga oras na iyan. At tuwang-tuwa na naman ang aking beshi wap. Talaga po at that moment po ay may nararamdaman po ang aking friend. Sobrang masakit po ang kanyang paa. At hindi daw po siya nakapasok sa work dahil po inaatake siya ng uric acid. Charot. So ayan mga charot. So ito lang ating mga na-captured na mga kaganapan nitong nagdaang Friday night. So ayan, mga kuha po yan ng aking friend. Ah. Iba talaga pag naka-iPhone, o di ba may mga parang illusion na mga ganyan. Charot, ayan mga charot. At nag-ready na rin tayo ng ating mga kamatis, sibuyas na ating pagsasawsawan, bagoong. At dahil hindi pwede sa bagoong ang friend ko, magle-lemon at saka tomato at onion lang. O English yan, nag-abroad lang. Charot. So ayun mga charot, at dahil naluto na nga po pala, sineparate ko ang sausawan ko kasi nga meron siyang bagoong isda. Tapos pinagyan ng lemon, talaga naman, sarap. Tapos may chili sauce. Talaga lang po nakaapat na balik ako ng rice terraces. Charot. Tapos kinabukasan nga pagkagising namin ay magbe-breakfast naman kami ng aking friend. Oh, friend, sana all friend. Charot. So ayan, gumawa kasi siya ng Shanghai this past few days. Oh, English siya, nag-abroad lang. This past few days. Tapos dinala niya dito sa accommodation ko. Tapos yan, ito ang gagawin namin breakfast for today. Saturday na po ito ng umaga. So ayan po, pinirito ko lang at kumain na kami ng umagahan ng friend ko. Sana all, o, diba? Tapos meron pa kami natirang menudo. Tapos yan, ako soft drinks. Tapos yung nagkakape. At ayan po ang aming kaganapan this This Friday, Saturday, weekend edition dito sa Saudi Arabia. At ayan, pumasok na po ako after naming maglapang-lapang. So ayan, and that's it for today's ganap, for today's weekend edition. Ayan po ang kaganapan ng Chararat. And mga Chararat, salamat sa inyong panonood sa aking mga kalapang. Yan po ang aking ganap. Thank you!